Ayun, no? So continuation ito doon sa ating uh, vlog na L G, yung patay sindi yung display, no? So yun nga, yung discuss natin na uh, ang naging problema niya ay itong linya ng touch switch. Ito yung touch switch niya sa power. Nagkaroon na siya ng shortage, no? So panoorin niyo na lang yung part one nitong uh, video kung paano natin siya tinest para nalaman natin kung anong naging problema, no? So ito nga, na-discuss natin na nagkaroon siya ng shortage dito sa area na to. Nagkakaroon siya ng ground. So gagawin natin guys, uh, ihinang natin to dito. Babypass na natin to, no? So panoorin niyo yung part one nito guys para matutunan niyo. Babypass natin to yung control, ganun din ito. Babypass natin, no? Then ihinang ko to, tapos babypass ko sila. So instead na dumaan sa board ito, ito kasi yung control niya, yung connection. So kapag pinipindot mo, dapat magkakaman dyan papunta doon sa board, no? So dahil shortage na, hindi siya nagkakamand. So ang nangyari, binaypass, babypass natin siya, no? Yung linya ng board, direct na natin, no? So ihinang ko ito guys, no? Then maya ikabit natin sa unit, no? Para matesting. Okay? So ihinang ko to muna guys, no? Para alam niyo na kung paano natin siya gawin kapag uh, ganito ang problema talaga ng washing machine. So ihinang ko lang guys, no? So sa washing machine troubleshooting talaga, pag nagre-repair kayo ng washing, talagang kailangan dito tiyagaan, no? So pagka minamadali nyo, hindi nyo siya pinag-isipan, medyo mahirap talaga siya, no? Pero pag na-master nyo na, madali na yon, mabilis na, no? Yan. So ihinang ko lang to guys, lalagyan ko lang to ng leads para mas maganda yung connection uh, niya. Lagyan natin ng ano yung mga ihinang natin. Mas maganda kasi pag hinang kasi nga para hindi siya magbibitaw uh, kasi nga prone sa corrosion yung mga wire ng washing, no? Kapag once na hindi niyo yan sa hininang, bumibitaw, no? So ito yan guys, oh. So dito yung blue, itong blue na ito, ito, itong connection ng blue, dito yan sa bandang kaliwa ng tack switch, dito natin siya ihinang. Para malaman nyo guys yung full video nito ay yung part one, panoorin nyo. No, so ihinang lang natin. Yan. Ayan. Tapos dito, ihinang din natin para maganda ang connection. Dito sa kanyang kapartner, ihinang natin. Tapos pwede natin yan lagyan ng electrical tape, no? Importante nagkakaroon siya ng connection. So ganyan din yung isa. Lagyan din natin siya ng So, ihinang natin, no? So, siguro di ko na putulin yung video para makita nyo na. So, marami nag-comment sa atin, no? Yung mga tinuturo natin, mga basics lang naman. Uh, para lang ito talaga sa mga baguhan, no? Sa mga baguhan mag uh, repair ng washing. No, so, tiyaga-tiyaga lang guys sa pag-repair ng washing kasi nga hindi basta-basta na profession yung washing machine technician, lalo sa mga automatic, no? Sa labanan ngayon, halos tinatalo pa yung aircon, no? Sa kitaan ng automatic washing machine. Kasi sa aircon, pababaan na ng presyo. Yung installation, magkano na lang? Isang unit, magkano na lang kinita? Isang cleaning lang ng washing yon. Bawiin mo na yung isang installation. Yan. So, ayun. Buhay bitaw, no? So, hindi naman tayo expert sa paghihinang. Importante lang, dumikit, no? Yan na naman importante dyan. Hindi naman pagandahan ng hinang dito. Oy. Uy, bitaw siya. Yan. So, yun. Tapos, lagyan natin ng electrical tape. Tapos, i-gano na lang natin siya dito. Yan. Para sure ball. Tapos, takpan. Ibalik natin siya ulit. Yan. So, i-fix muna natin to, guys. So, ito na yung kakalabasan niya, guys, oh. Medyo pangit man, pero at least mapapagana natin yung uh, washing, no? Para magamit ng ating customer, no? So, yun. Pero bago nyo naman gawin, guys, no, i-discuss nyo rin na kung anong gagawin nyo sa washing nyo, no? Kung okay labas kanila, i-repair or gusto nila palit na ng board, no? Kasi kung palit naman ng board, okay naman, no? So, kailangan may baon lang kayo laging glue gun, no? Tapos, pagkatapos nyo lagyan, i-glue gun nyo na, no? Para masi, ma, ano ulit, magkaroon ulit ng protection, no? Ayan. So, lagi kayo magbaon ng glue gun, guys. Mas ano yan, mas uh, gamit na gamit yung glue gun sa mga ganitong labanan, sa mga board repair. Kasi pag once na inoperahan nyo, pwede nyo naman siya isilan ulit ng glue gun para may protection pa rin sa moisture at saka sa basa. Ayan, basic lang. Talagang kailangan lang ng yun.
Patuyin na lang natin yan, tapos testing natin guys, no. So, ganun lang, no? Parang gawang ano lang to, gawang paa. So, yun, na-fix na natin guys, no? So, testerin natin kung okay na yung gawa natin, no? So, tusukin natin tong blue at saka violet. Dapat mayroon tayong continuity dito na makukuha. Ayan, no? Kung mapansin nyo, wala siyang resistance. Pindutin natin, saka siya magkaroon ng continuity. Ayan, oh. Yan, pipindot natin. Ayan, so kung ibabasher natin yan, yan, oh. Yan. So, ibig sabihin, wala na siyang shortage, no? So, ngayon, para ma-identify nyo siya, no? Habang hindi nyo siya inoperahan, hindi nyo pa ito na, uh, ano yung likod, pwede nyo na, dito pa lang, pwede nyo na guys ma-check, no? Dito. Ito, no? Yung blue at saka violet, dito pwede nyo makita kung meron siyang resistance para malaman nyo kung shortage yung tack switch. So, kaya ko lang naman siya inoperahan kasi nga kami rin mismo, hindi naman natin siya master, no? Kaagad na alam natin kaagad na ito yung connection niya. So, kailangan natin baybayin, no? So, nung nakita natin, yun nga ang problema, no? So, ngayon, dahil tinuro na nga natin, uh, pwede nyo na siyang, dito nyo siya i-connect na sa violet saka blue. Yun po yung linya ng tack switch. So, maticheck nyo na yung tack switch sa pamagitan ng violet at saka blue nito, no? Itong wire na ito. So, yun. So, ikakabit na natin to guys. Na i-fix lang natin. Ayusin natin, kabit natin sa unit, no? Ayan, no? So, ito na nga guys, no? Testing na natin. Uh, working na, no? After natin makabit, no? So, hindi na natin pinakita yung pagkabit kasi nga nag-iisa lang tayo, no? Walang magbibideo. So, yun. So, nasa quick wash na yan guys. Working na siya, no? So, working na po yung unit natin, no? So, yun lang naman talaga naging problema, no? So, pwede siyang repairin. Pwede naman siyang palitan ng bagong board, no? Nasa customer pa rin naman, no? Kasi nga, ang board naman yan, hindi naman ganun kamahal. Nasa five thousand plus lang naman yan, no? Yung board niyan pag binibili, no? Pero kung i-repair naman, medyo malaki din ang tipid ng customer, no? Kapag repair, no? So, sa kanila pa rin yung final say kung anong gustong gawin. So, yun. No? So, para ito sa mga bagong technician na hindi pa masyado marunong gumawa ng washing, no? So, panoorin nyo lang yung mga video natin. Marami kayong matutunan dyan, no? Later on, mamaster nyo rin yung washing machine. So, tayo, naka, uh, gumagawa tayo ng aircon tsaka washing machine. So, napapansin namin, mas malakas pa kumita yung automatic washing sa ngayon compare sa mga aircon installation, no? Sa mga uh, single split installation, no? Maliit masyado yung bracket. Okay? Thank you. Bye-bye.